Yan! Tagal natin walang upload ah. <laughs> Ngayong araw ang ating agenda. <laughs> Buset! Ano? Magpapakalkal tayo ngayon ng ano. Papakalkal natin yung tambutso natin kasi medyo kumakalansing na. Parang nawawarak yata <laughs> kapag binibira natin. So, punta tayo ngayong Aguilar. Punta tayo dun sa may Vmax. Ah, ipapakalkal natin to ngayon. Ah, ang gamit nating pipe is version two point four. So, divider type pa rin kasi siya. So, gusto ko parang ano, medyo maging buo yung tunog. Sa ngayon kasi parang tunog lata na ano eh. Dahil siguro sa divider at yung sa silencer niya sa may tip. Kaya ngayon ipapatanggal natin yun. Tapos, syempre, papadagdagan ng fiber para mas bumuo yung tunog. Para yung ano, maganda-ganda naman. Hindi ko makakalansing. Alright, dito na tayo sa Aguilar. Malapit na. So, pag nasa bayan kayo ng Aguilar, banda dun pa. Siguro mga three hundred meters. Lapit na lang yan. Nasa tabi lang siya ng daan eh. Vmax Orion, Pangasinan. Let's go! Dito, dito na tayo. Dito na. Dito na yan. Ito na. Kaso mukhang sarado pa. Kuya, magpapakalkal ng ano? Pipe. Ah. Divide, naka-divider type siya eh. Yun, pasok na natin mga bossing. Para start agad. Ito siya. Ayan oh. Vmax. So, ito yung mga katapat niya. Yan, sa may Gonzon Aguilar. Tapos, Petron. Not, ano. Ay, hindi pala Petron.
So dito iniumpisa na ni Kuya to. Tatanggalin niya lang yung tip para mahugot. So inuumpisahan niya ng i-grinder hanggang sa makuha niya yung tip. Medyo may katigasan lang kasi syempre 'di ba, solid din yung pagkaka-welding niyan eh. Nung natanggal na yung tip, ito yung itsura niya. Ito yung itsura ng fiber sa loob. Medyo sunog pero makapal pa naman. So pwede pa yan sabi ni Kuya. Tapos ito, tinatanggal niya na yung pinaka-silencer. Meron pang nakabalot sa mismong screen niya eh. Sabi ni Kuya pang patibay daw yon para hindi daw kagad masunog yung fiber sa loob ng pipe.
Dito, iga-grinder niya naman yung silencer para makuha at matanggal na yung silencer. Naka-welding kasi siya, naka-fix. Kaya dapat siyang i-grind. Ito na yung itsura ng silencer ng J V T two point four. So ganito yung itsura ng silencer niya sa loob. So ito yung pumipigil sa ano two point four, kaya siya ano medyo sakal. So siguro tignan natin kung anong magiging result pag tinanggal natin siya ng buo. And magiging semi-open na siya. Pero mas maliit pa rin yung tip kumpara sa mga version four. Ibabalik na lang ni Kuya yung tip, i-welding syempre, T I G weld yan. Tapos okay na, iti-testing natin. Mabilis lang silang gumawa dito and pulido naman. Maganda rin yung pagka, mga materials na ginagamit nila. At syempre, well-trained din syempre. After welding, syempre kabit na natin kagad para marinig. Makita natin kung anong pagkakaiba niya dun sa may silencer at sa wala. Ito na, moment of truth, papaandarin na natin. So pakinggan nyo na lang guys.
Kanina pigil na pigil eh. Yo, let's go. Wala nang silencer. Okay, parang mas naging buo siya. Mas naging buo yung tunog niya ngayon. Pero wag niyo nang pansinin yung check engine ha, C K P sensor yan eh. <laughs> Sira na kasi C K P ko.
Ayan, so ganito na yung tunog ng pipe natin ngayon. Hindi naman siya ganun lumakas, pero mas naging buo siya. Nawala yung parang simple-simple niya na parang mga ganun. Basta, sa mga two point four, alam kong naririnig niyo yun. Dahil yun sa silencer. <laughs> Ayan, siguro by next week or this week, makakapagpa-remap na rin tayo. Para mapatono na natin tong makina, mapatono na natin lahat. Ayan. So, para wala nang takot bumira-bira. So, yun. Abangan nyo na lang yung susunod na video ng remap natin. Siguro sana remap na yan. <laughs> Okay. Adios!